Hi, mga Jai. <laughs> Time check. It's 8 o'clock in the morning. Baklay ko ako rin isa, mga jay. 6 degrees karon diri sa Finland. So now moadto ko sa center nila diri. Ay, mag-glucose test na sad ko, mga jay. Pinaka-hate na ko mag-glucose test, mga jay. Di ko ganahan kay aside sa mag-fasting ko, kuhaan ko nilag dugo three times. First is katong wala ko'y kaon, wala ko'y tubig since 10 in the morning, ay, in the evening last night until now at 8. Pagkahuman din ana, first nila nga kuhag dugo sa kuha. Paimnon ko nila og pinakatamis nga kuan kanang drinks. Tamis jud kay siya. Dili siya amot lang. Kuan man siya kanang mura siya tubig, pero pag imong imnon tamis kay isa ka baso, mga jay, kinahanglan nako siya hotdon within 1 minute. Dahil bawal ko mag-inom og tubig. Malipong-lipong lagi ko, mga jay, na ikatulo na nako karon. Di gyud ko ganahan pero kay mao lagi sala man nato no, kay <laughs> kusog man kay mohabhab perminti gutom. So pag adto nako sa check up sa akong prenatal, i-check man na nila imong ihi. Perminti kada prenatal gyud na. Nya nakita nila nga ang akong sugar sa ihi is very taas. Taas kay tanan siya. Mao to nga mag-undergo ko og glucose test. Ay, mao ni ilang center, mga dayo, murag hospital. O, di ba? Dako kay ng center dire. Center na pero kumpleto. Kumpleto na tanan. Center ra, mga jay. <laughs> Center na siya diri sa amo ang lugar. Pero iyang porma mura nag-hospital. Pati kadako. Kumpleto gyapon sila doktor. Na gyapon sila yung mga kuan kana bitong pang x-ray, pang ECG, pang basta tanan kumpleto. Ay, nas sila pedia diri. Na gyapon sila general doctor. Ah, nice kaayo. Hindi mas barato ni siya kaysa madto kag hospital. Ah, musulod ako, mga jay. Mao ni akong chika sa una, mga jay, about sa Kela, mga jay, nga ma need nila pag magpa-check up sa laboratory.
So, ay pa nahuman akong glucose test, mga jay. Time check, it's already 10:30. So, pagawas na ko. Padto na ko sa bus stop. Pero dili na ko mo kuan, dili na ko mo balik para kuha ang result kay ngila diri, mga jay. Kuan na kanang si tawag ano eh, computerized na. Madto ra ka didto mag-test, dayon ang result ana is makita ra na nimo sa imo ang kuan, imong account sa ila ang tawag ani sa ilang website. So automatic na moadto didto sa center sa tawagan ni Neuvola kanang prenatal sa ako perminti. So kung naay problema, motawag ra sad sila dali sa kuha para mag-schedule nga ingani nga na. Wala pa ko'y kaon, alas 10:30 na. Wala pa ko mukaon pag abot sa balay, pero nagbalon ko diri saging, nagbalon ko og grapes og kanang tubig. Pero karon tubig pa akong gigiluod ko. Tubig pa akong pwede mainom. Kay giluod ko sa ilang drinks nga perti gyud ka katamis, mga jay nga. Ay, mga pila to ka ml ang akong inom. 300 ml. Kinahanglan nako to siya doon. So, murag pa ko'y gana. Pero gutom ko, mga jay. Gutom pero luod akong ginhawa. Kay bawal man gud ka magsuka na ko sa bus stop. Luod akong ginhawa, mga jay. Unya bawal ka magsuka kay once nga magsuka ka, di i-cancel ang imo ang test. So mag-book na sad kag appointment og otro, unya moinom na sad kag otro adtong tamis kay nga tubig. So bisag luod ang ginhawa, mga jay, agwanta jud pugong sa kuan kay na kapoy magsig balik-balik. Lili man kay ikatulo na na akong fasting. Nanay bus. Kanaog na ko gikan sa bus, mga jay. Nice kaayo kung diri ka magburos sa Finland, mga jay. Kay perti kay sila ka kuan kanang tawag ani. Perti kaayo sila ka kuan ba kanang focus or sa ba ginamonitor jud nila ang buros diri. So kung naa gyud kay problema no, perminti gyud na niya kana ako mga glucose test, mga urine test, mga libre ra na siya, mga jay. Ultrasound nako, ikapila ko mag-ultrasound, mga jay, buros ko. 5 times ko mag-ultrasound kay na may kanang issue ang kuan sa akong pagburos. So pero ang normal ra daw ana, regular is kuan ra, twice.
Pero sa ako ang case ay ikaupat di ay. Ikaupat ko mag-ultrasound. Ambot og ikaupat ba, basta kay na ako'y ultrasound ikaupat sa 36 weeks. Na nako. Kay ginamonitor nila ang growth sa akong baby. Dayon, umao na. So kada mag prenatal jud ko, no. Naa nay murag cup dayon, stick. Mo nang itusno ng stick din mag-change og color. Mag-change og color kung naa kay problema sa ihi. Like sa protein, sa glucose mo na yun na nga mag-undergo na dayon ko og mga urine test, karong glucose test. Nga na last time nag kuan ko og urine test kay nakita nila nga ni green ang protein sa kuang kuan. Hoy, di ko gihangos ko na namong balay. Ay, mga jay. Ay, maho, mga jay. Malingkod sa mga jay. Gigutom ko. Gubot kay mong balay, mga jay, no, kay di na ko makaya manglimpyo man. Ambot eh. Lahi ra akong pagburos karon og sa una. Perte. Ambot lang kay kadray sa mo sa una. Wala na ko giagig ultrasound. Ah, murag nag-infection ko sa iya sa ihi di ay. Pero dili pareha diri ba nga kanang grabe. Kanang ultrasound diri. Kanang pero at least nga dili ra sad ko mabalakan, no, kay may balan ra sad nako ba nga ug unsay ako ang kalaki, pero <laughs> sa sitwasyon bitaw ko, mga day, di na ko gusto magburos kay grabe ka hasol sa ako, hasol kay ay sa ako sa ning uli. So ayan, mga day, makaingon kog hasol kay tanan siya, pero makasabot ra sad ko nga nung na sila mao bitaw gitawag na sila nga pinaka-nice ang ilang healthcare diri pod, usa sa pinaka-nice sa ilang healthcare diri kay dili jud kanila pasagdaan na sa akong ultrasound may istorya nimo ang doktor. Sa next na akong ultrasound kay kuan, mag-invite na sa sila pedia tungod sa ako ang kuan, sa akong gene disease nga unique <laughs> na ako'y disease, mga dyan, nga unique. So 50% makuha na sa akong bata mo nang ina na sila kay stricto mo nang ako sulod gawas ko sa hospital since I think akong tiyan kay kuan 5 months. Wala na ako gipa-duty sa doktor kay daghan kay ko og issue Basta hasulan ko mo nang nakaingon na gyud ko nga last si Dry sa man jud tong last, pero kani last na jud ni. <laughs> Di na nako makaya. <laughs> Murag kuan. Daghan kay issue niya. Dili ko kabaklay og layo kay ug magbaklay kog layo, mga jay, pag-abot na kog balay makarest man ko, pero pag human nako og rest, mga day, sakit na kay na nako ibaklay, mga jay, akong balat ang murag mag kuan. So mao na siya. So dere grabe kay sila kay kuan sa every ultrasound eh, every prenatal nimo, mga jay, i-check na nila perminti imong ihi, imong dugo. Ingana so imo ang basta. So naa sila mamatikdan nga gamay ra, dili na sila moingon nga kaya ra man na, okay ra na ana, dili. Diretso din ka ipa-undergo og test. Kay mintras sayo pa kuan mahibal-an na unya ma kuan na matambalan. Ingana sila. Well, na-appreciate sad nako na ilang effort, no, kay grabe bisan og kanang inana ba nga kanang foreigner ka. Nagbayad man kog tax dire, ingana. So ang si tawagan niyo eh, ang imong rights is parehas ra sa rights sa mga lokal dire. Kuan man ka, Finn man ka or dili. So ingana sila ka equal diri, mga jay. So mao to, mga jay, mukaon sa ko kay murag gutom na jud kay tanan ko. Okay, thank you for watching. Sure. Like I hope nga kanang normal ra unta tong resulta sa kuang glucose test. Kay kapoy kay, mga jay, mag-diet diet din ko kay taas ang sugar. So kinahanglan ko mag-diet. Dili kanang proper diet pod siya, mga jay. Magmonitor na din ko sa akong mga sugar, mga jay, nga hasol kay tanan daghan din kayo tag bawal nga dili makaon. So mao ra to. So kamo mga buros diha, amping-amping tang tanan nga unta nga kuan ang ato ang pag-deliver puhon. Success. O si Inday ninya pa, step by the step. <laughs> Okay, bye.